Hi everyone! <clears throat> Today is December twenty-three. Ngayon dito, it's nine in the morning. Nakakainip pag winter, di ka makalabas. Pero nakita namin kanina na negative eight, kaya sabi namin maglakad-lakad muna kami kasi wala nang pasok ang mga bata. Ganda oh. Pumunta kami sa No Frills. Bumili kami ng chichirya at saka ng soft drinks. Tapos lakad lang kami ng lakad. Ayan, kahit malamig pinapawisan kami. Kasi layers layers yung suot. Ayan ang bata, pagod na. Ang bigat daw ng katawan niya. Yung isa, ayun, gustong gusto niya talaga umalis. Hmm. Pupunta kami sa Hillside Park. Sobrang cloudy, foggy ang paligid.
Ground park. Ground park yun eh.
Yan. Para kang nasa panaginip. Yung pag nananaginip ka <laughs> ng usok-usok. Na parang ganyan. Ang ganda. Sorry guys, natutuwa lang talaga ako. Ayan. Parang, diba, reality. Kasi never ko in, in-expect na ma-experience ko to. Nung bata ako, um, meron akong ano, seven dream country. Sabi ko, sana isa doon mapuntahan ko. And ngayon, nasa forty-six na ako. <laughs> Natutuwa ako kasi binigyan ako na yung <laughs> chance ni Lord ma-experience to. Ayan, kaya sobrang grateful. Akala ko hindi na siya mangyayari. <clears throat> Lily, come na. Hawak, Lia. Medyo may mga sasakyan. Kuya Brent. Yan. Lily, hawak. So guys, ito mga apartment to rito. Oh. Ganda. Yung mga puno, frozen. Ganda. Walking distance lang naman sa bahay. May ilang minutes walk din siya. Kasi nakakainip sa bahay magmukmuk. Ayan. Ganda ng puno. Everything is white. So ito, di ko alam kung anong ano to establishment siya dati. Pero abandoned siya. Pero ang ganda-ganda niya.
Yung
Wait, ang ganda niya.
Ayun na nga. Nagpicture lang muna ako nitong napakagandang, hindi ko alam kung ano siya. Ala, ang taas dito. Oh, ang taas. Gara ng trip talaga natin. Wag lang umulan talaga. <laughs> Ang taas. Brent, dito tayo sa semento. Ang taas. Hindi, dito ka banda. Lapit na tayo sa park. Ayun na, oh.
Ako maglaro. Magpahinga dyan.
Hmm.
Ako lang ako.
Ayan, oh. Hmm.
Lamig yung ano ko maglalaro.
Ganda. Off ko muna tong cam.
Picture mo ako, dun ako sa mataas.
Picture? Yan. Tapos na kaming maglaro. Dito. Hmm. Tapos na. Uwi na kami. Ang taas ng snow rito. Ah. Yan. Picnic-picnic lang kami.
Mama to eh.
Hmm.
Nagdumigay lang ako eh.
<laughs> Dumighay ka? Busog ka?
<laughs>
Bye-bye, park. Bye-bye, park. Thank you. Nag-enjoy kami, park. Nice, oh. May naglalaro doon ng hockey, oh. Yeah. Uwi na tayo. Li, halika na. Nakapahinga ka na, ha? Konti na lang lalakarin natin. Oh, lang visible. <laughs> Hmm. Di rin visible. Halika, anak. Come. Ah, busog. <laughs> Busog. <laughs> Ay, ako din. <laughs> Lumighay din ako.
Ano? <laughs>
<laughs> Sige lang, naklakad ka lang. Oh my gosh.
Oh my gosh.
Oh my gosh, Lily bungi, smile. <laughs> Dito na siya nabungi.